Hi guys! So, for today's video, nakita niyo naman, nasa ako nito. Guys, may pupuntahan ako. Ay, hindi pala. May pupuntahan tayo. Challenge ko yan ngayong araw na. Yan. Challenge ko yan sa inyo, sa atin lahat ngayong araw na to. Nawawala yung eyeliner. Yan. Challenge ko sa inyo ngayong araw na to. Mula Novaliches, mula dito sa bahay namin, Novaliches, hanggang doon sa City Hall, Quezon City Hall, sa main ha, hindi dyan sa main. Kung sino man sa inyo nanonood na nakatira sa Novaliches, mula Novaliches, Bayan, hanggang Quezon City Hall, main, eh, may pupuntahan ako sa may Quezon City. So, i-challenge ko yung sarili ko. Challenge ko yung sarili ko na ang dala ko lang is 40 pesos. 40 pesos. Yes, guys. 40 pesos ang dala ko ngayong araw na ito papuntang City Hall.
Hindi totoo yan.
Biruin mo. Makakakain pa ako niyan. Sisiguraduhin ko makakakain. Papakita ko sa inyo. Kaya guys, watch and learn. Ay, hindi pala. Watch and what? <laughs> Hindi guys, ganito. Basta panoorin nyo guys kung paano diskarte. Nasa diskarte lang. Nasa diskarte. Kung paano diskarte na mapagkakasya mo ang 40 pesos. Yes guys, tama. Unang-una kong gagawin is sa 40 pesos, hindi ako mamamasahe. Alam niyo bakit? Kasi sa Quezon City may libreng sakay. So, yun ang gagawin ko. Mag-aantay lang kayo. Tiyagaan lang. Kumbaga, ang puhunan dito is 40 pesos. Tiyaga. Siyempre, tiyaga, di ba? Mag-aantay ka sa libreng sakay. Hindi naman agad-agad na pagka-abang mo, eh, andyan na. Siyempre, libreng sakay nga yan. Papahirapan ka muna, di ba? Tiyaga at diskarte. Pagsasamahin natin ngayong araw na to para mapagkasya natin ang 40 pesos plus makakakain pa tayo ng tanghalian. Siyempre, inom yan. Inom ng tubig, siyempre. Hindi inom ng alak. Kaya, watch guys, tignan nyo kung anong diskarte at anong tiyaga ang gagawin ko ngayong araw.
Ano muna ako mag-asikaso muna. Panoorin nyo ang next video. Bye-bye.
Yes guys, ito yung sinasabi ko sa inyong palibreng sakay ng Quezon City. Kung tiga Quezon City ka, malalaman mo to at alam mo to. Yan na nga, kakatapos ko lang bumaba sa libreng sakay. Kaya yan, naglalakad na ako papuntang City Hall. Ngayon naman, dahil maya-maya magugutom ako, kaya yan, papakita ko sa inyo kung saan ako kakain at saan ko dapat gastusin ng 40 pesos ko. Ngayon, nasa sa inyo na lang yan. Diskarte nyo na kung anong gagawin nyo, kung paano nyo ma-achieve yung 40 pesos na pagkain dito sa City Hall. So, ayan na nga, kakatapos lang ng lakad ko at pauwi na rin ako at nagugutom na ako. Kailangan kumain muna ako bago ako umuwi. Kasi sobrang gutom na ako, tanghali na talaga. At saka oras na para kumain yan. Naghahanap na ako, hahanapin ko na talaga yung mga canteen kung saan nandun sa Quezon City Hall. So, yan ang naglalakad tayo, ganyan. Papakita ko sa inyo yan, guys.
Yes, ma'am. Kain kayo, ma'am. Dito ka na, ma'am, kumain. Ano gusto mong ulam, ma'am? Video pala si ma'am.
Oo, te.
Tara, ma'am. Dito na kayo kain. Dalawang ulam tayo. Isang karne, isang gulay, 80 with rice.
Magkano sa gulay, te?
Mara lahat ng menu ko. Yung dumi na.
80 with rice.
Hindi siya kasama yung lumilipad, ah.
Pagkalahati, hindi pwede.
Pwede, ayun, yung kalahati ko yun na yun. Yung isang karne, isang gulay.
Hindi, pag isang ulam lang.
Isang ulam. Bibigyan, wala akong kalahati, halagang 50 meron ako. Tapos isang kanin, 65 lang. Okay na.
Problema ko, te, ano? Pwede ba pagkasya itong 40? 40 lang. Kahit ka lang.
40, gulay lang yun.
Okay lang, te.
Ah, sige.
Yan lang kasi naglibreng sakay ako eh.
Ah, sige, okay lang. Gulay. Anong gulay?
Kaka-apply ko pa lang. Ha? Kahit ano, te. Kahit anong gulay.
Ikaw, anong dish yun sa gulay, ma'am?
Ano ba gulay dyan?
Gatang kalabasa, munggo, puso, munggo, sige.
Munggo na lang, te. Tas, may tubig kayo, te.
Oh, meron. Yes, ma'am. Dalawang upo ka na, ma'am.
Sige, salamat, te.
Dalawang ulam.
So guys, eto na nga yung in-order ko. Isang ulam at isang kanin. Isang ulam na gulay at saka kanin. So halagang 40 pesos. Napakiusapan ko ang tindera dahil halagang dapat talaga originally, dapat talaga 50 pesos yan. Isang gulay at isang kanin. Ngayon, dahil napakiusapan ko siya kung pwedeng 40 pesos, ay pumayag naman talaga. Bakit hindi? Kasi pera din naman yan, di ba?
So ayan na nga guys, nag-i-start na akong lapangin ang aking ulam for the day. Grabe no, talagang hindi halatang gutom na gutom talaga ako. Ayan na nga, tumabi pa sa akin yung tendera na yan. Nagtatanong pa, ang daming mga tanong. Kaya ayan, kakwentuhan ko habang kumakain ako. Siguro naman, parang hindi niya yata kapanipaniwala, hindi siya naniniwala na wala talaga akong pera, na 40 pesos lang yung dala ko. Kaya ayan, todo paliwanag din ako na sabi ko kunwari, nag-a-apply ako, ganyan, ganyan, para kahit papaano may konting kapani-paniwala naman talaga. Pero talaga guys, in reality, 40 pesos talaga dinala ko talagang pera dahil confident ako na talagang kakapalan ko talaga ang pagmumukha ko. Yan, dahil sa kakapalan ng pagmumukha ko at sa diskarte ko at sa mga dahilan ko, ayan, nakakain ako sa halagang 40 pesos guys dito sa may City Hall. Kaya guys, watch out.